Mga kananay, gusto niyo bang makita ang mga sasakyan ng mga mayayaman? Tara, samahan niyo ako. So dito malapit lang sa amin, mayroong car show. Malapit lang talaga at sabi ni Tim, tara manood tayo ng mga sasakyan. Mga kamami, itong mga sasakyan na ito ay lumang-luma na talaga, like 1950s, 60s, mas matanda pa sa atin. Pero tingnan nyo naman kung gaano kaganda. So ganito pala ang mga sasakyan ng mga mayayaman, mga nanay. Ang pinakagusto ko talaga, yung interior. Tingnan yung interior, yung upuan at saka yung kulay sa labas. Ternong-terno talaga. Fancy-fancy tingnan. At saka pinapakita talaga nila, very, very, very important talaga yung ano, yung engine. Tapos mga kananay, ang ano, yung upuan, ang ganda talaga. Malata talagang mamahalin. Alam niyo ba mga kananay, pag yan lumang-luma na yung sasakyan na yan. Pero pag yan ay binibili, naku po, talagang sobrang mahal yan. Talaga mas mahal pa yan sa mga bagong sasakyan ngayon. Kasi ang mga lumang sasakyan kasi, maganda talaga ang ano niya, yung body niya. Hindi lang parang plastic, talagang maganda. At saka yung engine magaganda. Kaya pag ang mga antique, sa totoo lang mga antique na yan ang mga sasakyan. O kita nyo naman mga nanay, yung kulay sa labas at saka yung kulay sa upuan, magkapareho talaga, fancy fancy tingnan talaga. So, ang gaganda pa, mga 1960s pa yan na mga car, pero tingnan nyo naman ang ano, tingnan nyo naman ang body, talagang alagang-alaga nila, no? So, ang ganda ng interior sa loob, talagang humahanga talaga ako. Tapos, kasi nga, car show kasi, kumbaga, private talaga yan sila. Tapos tinitingnan, private yan ng mga sasakyan. Pero ayun na nga, parang mapanood ng ibang mga tao. So binubuksan talaga ang engine, mga kamami. Biruin nyo ba? Ang mamahalin yan, makikita lang natin yan sa mga tao, mga kamami, na mga marami talagang pera. Tingnan nyo naman yung engine. Oh, ayan, ang ganda talaga. Lumang-luma na. Tapos tingnan yung mga kamami. Talagang na-inlove ako sa interior talaga ng ano. Oh, binuksan ng mama. Binuksan niya kasi nga nag-video ako. So binuksan niya. Oh, pinapakita niya. Oh, kung sa atin pa yan, sabihin na mayabang kasi pinapakita. Hindi, ganyan talaga sila dito. Binubuksan yung engine at saka yun yung ano, yung pintuan na para ng ano, para ng lilipad. <laughs> Kasi mga sport car yun mga kamami, no? Pero yung ito mga pick up din, mga lumang pick up talaga nung kinaunahan pa ng 1950s, 60s, mga ganyan. So, mas matanda pa talaga kaysa akin. Kaya nga sabi ni Tim, mga antique na yan na mga sasakyan. Pero kung tingnan natin mga kamami, sobrang ganda talaga yung loob. Talagang alagang-alaga nila. Itong mga tao na to, Nakikita ko dyan, ano, karamihan talagang may-ari, mga kamami, ay mga senior citizen na. So, alagang-alaga nila yung sasakyan na yan. Yung mga bahay nila, may mga ilang car garage yan para lang maipasok yan. At hindi talaga yan paulanan talaga yung car na yan. Ito naman, ano ito, mga kamami, parang German ata ito yung car na yan. Kaya tinitingnan kung yung engine niya ba. Pero tingnan nyo naman, mga kamami, ang loob, yung ano ba niya, yung upuan ba. Terno talaga, mga kamami, sa ano, kung ano ang body. So, ito naman, for showing talaga siya. Pero gumagana pa yan. Sobrang luma na, hindi ko lang alam kung 19 forgotten pa yung sasakyan na yan, mga kamami, yung kinaunahang panahon pa talaga. So ito, tingnan nyo yung engine, mga kamami, himi yan. Ang lalaki ng mga engine, Mustang yan siya. Pero yun na nga, yung matagal na nga. Ito naman, Volkswagen ata ito. At saka ito maganda, ito maganda siya. Lumang-luma na pero mga nanay, tingnan nyo ang upuan sa loob. Fancy, fancy talaga. Kakaiba yung ano niya ito. Kakaiba yung ano ba, steering wheel. Ayan mga nanay, oh, ang ganda. Sus Maria Joseph talagang ito Coca, ano ba yun? Coca-Cola. Coca-Cola ang ano niya, mga kamami. Pero tingnan nyo ang loob, mga kamami. Tingnan nyo, my goodness. Talagang ang ganda ng interior niya. Na in love talaga ako sa mga interior. Kaya pala hindi na ako magtataka kung bakit yung mga lumang sasakyan talaga, as in luma yung antique na, ay napakamahal talaga bilhin. Mas mahal pa sa brand yung sasakyan ngayon. Kasi ang kaibahan kasi, mga kamami, at yung sasakyan ngayon at noon, noon kasi talagang ang ganda ng body. Ayan, tingnan nyo naman yun, ang ganda ng interior. At saka ngayon parang plastic na lang, parang Diyos ko po, parang plastic na lang talaga. Pero noon, oh, ito mga kananay, saan ka ba makahanap niya na mayroong bed sa loob, may TV pa kamo at internet. <laughs> Sabi ko nga, ang sarap naman humiga dyan. Kompletong kompleto. Ayan, hinarap ng mama yung TV sa akin. O, di ba? Kasi nga, sinushow nga nila, pinapakita nila. Pero mga mami, mga mayayaman yan, mga kananay. Kitang-kita ko doon, mga senior citizen na talaga ang mga may-ari, mga nanay. So, mga collection yan nila. Isa yan sa mga collection nila, no? O, so, pero, tingnan natin sila kung tingnan natin parang ano lang talaga, yung ordinaryong mga tao lang. Ito, lumang-luma na talaga ito kasi, pero sinasadya talaga yan, hindi na pinaano-ano, hindi na pinapolish nila yung kulay. Pero ayun na nga, pinapakita talaga nila ang engine, mga kamami, kaibahan talaga kaysa ngayon. O, tingnan nyo yan, mga nanay, Ginoo. Sobrang fancy talaga, my goodness, I love it talaga ng interior. Tsaka yung mga ano, yung mga engine, mga kamami, ayan nga, talagang show talaga nila ang engine. Tapos, matagal maano ka ba, ma-amaze ka kasi nga 1950s, 60s na sasakyan. Tingnan nyo naman mga nanay, agoy, ang sarap talaga yan. I-ano mga nanay, i-drive talaga yung mga ganyan na sasakyan kasi super fancy. Hanggang panaginip na lang tayo. Hanggang panaginip na lang ako, mga kamami, nang dahil or tayo, nang dahil wala man sa atin yan. Tingnan nyo mga kamami ang interior, oh, makikita mo talaga mga kananay na ano, mamahal. Ayan mga nanay, may Tatak talaga ang ano, Diyos ko Lord, parang kailan kaya ako makadrive ng ganyan, mga nanay, pero ang sobrang mahal talaga yung mga sasakyan na yan, mga nanay, grabe. Oh, biruin nyo na ba yan, BMW na yan. Pero karamihan talaga dyan ay mga American, yung Ford, Chevy, mga Ford na brand. Oo, so, ayun oh, tingnan nyo naman yung ano, yung sport car yan siya, mga kamami, no? Ano ba yan? Mustang at ayan na, ay, Corvette, Corvette! Ayan, Corvette, mga kamami. Grabe yan, mga kamami, pag tumakbo. Tapos naka-sunglasses ka. Tapos yung buhok mo, naka ano, nakalugay yan. Ito, mga kamami, tingnan nyo ang interior, yung upuan, mga nanay. Corvette pa rin yan, sport car yan. Ayan, tingnan nyo naman yung engine, parang mayroong ano sa loob. I mean, yung sa loob nga ng engine. Mga nanay, tingnan nyo naman yung interior. Na in love talaga ako sa interior, mga nanay. Oy, tapos well polish talaga nila. Tingnan nyo naman yung ano, yung upuan ito. Oh, sus ko, matagal na itong sasakyan na to, pero paano nila napanatili na parang brand new talagang tingnan, mga kananay. Ano ko talaga, pangarap ko na makahawak man ako ng steering wheel talaga dyan kasi kakaiba yung steering wheel talaga noon, no? Ayan naman siya, BMW naman yan siya. Ito naman, Mustang ito, mga kananay. Tingnan nyo ang engine, ang ganda. Brum, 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 brum. Pero nai-inlove talaga ako doon sa mayroon ako nakita doon yung white, yung sa ano, yung upuan ba. So ito naman, grabe ang laki nitong truck na ito. Diyos ko talaga, ang haba talaga no, ang taas ng sasakyan na yan. Kailangan mo ng hagdanan talaga papunta sa loob. Natawa nga ako, sabi ko, paano ako makaakyat niyan? Tapos yung mga gulong niya ay talagang ang lalaki. So ito naman, yung mga old car ito noon, mga kamami. So iyan o, kung napapansin niyo talaga, binubuksan nila ang engine kasi yung mga American, importante talaga nilang makita ang engine. Pero mga nanay, pero inyo ba, mga nanay, makasakay tayo dyan? No, ang ganda ng ano, ang ganda ng interior. Na in love talaga ako sa interior. Tapos ang ganda talaga, oh, parang ano ba yung sinaw ba? Yung ano, makintab talaga, sobrang kintab talaga ang kanilang mga sasakyan, mga nanay. Tapos yung mga may-ari dyan nasa gilid lang. Hinahayaan lang ang mga tao na tumitingin. Tapos may banda din dyan, may ano din sila, may sound din sila dyan. So ayan, napapansin ko talaga na ngayon nakikita ko na yung iba't ibang engine, mga kamami, sa mga lumang sasakyan na mga nanay. I-drive na natin yan. Wish makadrive tayo ng ganyan man lang, no? Ito, mga nanay, ang ganda ng interior niya. O, di ba? Yung steering wheel, napapansin ko talaga sa steering wheel. Ito, mga nanay, ito. Gold ito, maganda talaga itong kulay na ito. Oh. Tapos ang ganda, mga kananay, ang ganda ng loob, fancy na fancy talaga. So, biruin nyo ba yan? Tapos ito, ano ba ito? Corvette ata ito. Na nga binubuksan niya, Corvette. Ah, Corvette ba ito? Or, yeah, Corvette. Yan, mga nanay, o tingnan niyo, mga kananay, nakalugay yung buhok natin, naka-sunglasses tayo dyan. Agoy! Sosyales ang dating! My goodness! Kailan kaya tayo makahawak sa steering wheel na yan, no?
Tingnan nyo naman, oh. Kasi kakaiba ang steering wheel nila talaga noon, mga kamami. Parang mas, ano, mas wide siya, mas malaki siya kaysa ngayon. Ngayon, parang paliitan na ata ngayon eh. Tingnan nyo naman ang loob, mga kamami. Naku po, talagang ganda-ganda ng interior talaga. Ito naman, hindi pa ako nakadrive talaga ng ganito. Hanggang panaginip na lang tayo. Pero ano ang ibig kong may point, mga kamami, kung paano nila napanatili ng ganyan kaganda sa loob, na sa tagal-tagal na talaga yung sasakyan na yan. Pero karamihan talaga dito ay American car talaga, no? Ito, Lincoln ata ito. Pero yan na nga, matagal na nga ito, mga kamami. O ayan, tingnan nyo, mga kamami, ang ano, tingnan nyo ang interior. Ang ganda ng upuan. Tapos ito may maliit pa. Oh. <laughs> May katerno talaga. Tapos ang ganda-ganda. Naku po. Naku talaga. Yan, lahat na yan, binubuksan talaga ang ano, binubuksan ang engine. Kasi mga kamami, iba-iba kasing engine yan noong unang panahon, mga kamami. O di ba? Ano ba yung nakalagay dyan? Tapos kintab na kintab pa talaga. Kaya, o, tingnan nyo, mga kamami, sa loob. Talagang ano, kung ano ang exterior, ganun din ang interior, mga kamami. Kagwafa ba? Ay, kailan ba tayo makaano, makahawak sa steering wheel na yan? Kahit man lang isang ano, mile. <laughs> Makadrive man lang tayo or makasakay man lang tayo dyan, mga nanay, no? So, hanggang panaginip na lang talaga tayo. Fancy na fancy talaga. So, mga yayamanin ang mga may-ari dyan, mga nanay. Nakaupo lang sila sa tagiliran, no? Pero pag titingnan sila, parang ordinaryo lang tao ng katulad lang sa atin. Pero pala, tingnan nyo naman ang mga collection nilang mga car. Yung car, kinukolekta lang nila. Samantalang tayo, Diyos ko, Lord. <laughs> Agoy! Kaiba talaga ang ano, no, ng buhay talaga natin. Mayroong maraming pera, mayroon din namang konti lang. Katulad sa atin, tamang-tama lang talaga. So ito, ano ba ito? Pontiac ata yan. So ito naman, ayan mga kamami, eh, ang ganda. Pick up siya, matagal, matagal na talaga. Pero tingnan nyo na, sus ko, ang ganda talaga ng ano eh. Na-amaze talaga ako sa ano, na-imagine ko kaagad na ako'y nagda-drive dyan. Agoy, ka-fancy. Kaya panaginip na lang mga kananay, kaya hindi man yan atin. So, kahit man lang dito sa mga mata natin, sa paningin natin, mga nanay, ay nakakanood tayo. Tingnan nyo naman, mga kananay, ganda-ganda ng interior. Nga. So, kahit man lang kasi nakikita lang natin, first time ko nga nakikita na ganyan palang hitsura sa mga, ano kasi nagtataka talaga ako, bakit talaga may nakikita ko sa TV na, bakit talaga ang mamahal yung sasakyan na yan, na 19 forgotten pa. Tapos ang mahal-mahal, sabi ko, bakit ba ganun? Kaya naman pala, kasi ang ganda talaga ng body niya at interior at saka yung ano, solid talaga. Ibig sabihin, mas matibay noon, mga kananay, ang mga sasakyan. Kahit nga yung mga lumang bahay talaga noon, mas matibay kaysa ngayon. Ngayon kasi, mga kamami, parang plastic na lang ang body ng car. Pag ano, i-push mo siya, ay ma-push mo talaga.
So, pero yan, iba ang body talaga dyan, mga kananay, talagang maano talaga, matawag doon, matibay, no? Matibay. Ayan, no? So, na kami naglakad-lakad nang sabi ko nga kay Daddy T, mga nanay, na sabi ko, "Bakit sa atin hindi natin nilagay dyan?" <laughs> Sabi ng asawa ko, biniro ko lang yung asawa ko, pero sabi ng asawa ko, "Ay, walang manonood." <laughs> Kawawa naman yung car namin, mga kamami. Oy! <laughs> Kasi lahat talaga doon, mga kamami, mamahalin talaga yung mga car na yun. Promise talaga, mga 1950s yun and 60s. Antique na yun ng mga car.